Good morning mga ka-D F L.
Hi guys! Good morning.
Ayan, magandang araw. Ngayon lang kami nakapag-vlog dahil busy ang mga kagandahan. Nagbibilad kami guys ng ano, ng palay.
Kaya mo tao dyan. Ako tinda ko kayo na gulay.
Guys,
Ayan guys, meron na rin kaming tinda dito na lutong ulam sa mga
lutong ulam.
Tata sida.
tinatamad na magluto.
Mga person dahil busy sa mga
Tata bungga.
Menudo and then mais.
trabaho.
Napakasarap niyan.
Ay, mae. Kaya ni tatang siguro ata.
Baka hindi naman matunawan.
Bali, nagbibilad din kami guys dito ng palay dahil sobrang busy na ang mga tao.
Yung naman may isa.
Hindi na talaga alam kung ano, un- anong unahin gawin.
Magkano sa minuto?
Ayan.
Tala madinagabong kayo na nabannugak pa yun.
Una, pahinga mo ta.
Diyan di Juby ni Dori kami lang nasisingitan. Si kami lang tao dito nga kataltalo na nga.
Ang kadami.
Naggasawa.
Meron ako guys na biling pakwan, no, twenty pesos lang isa.
So, i-video mo ta sige ito.
May napapasayaw na. Sayawin na lang ang ano, isayaw na lang ang kabisihan ng ano. Buksan natin to guys. Tig twenty pesos lang isa. Tignan natin kung, ay na.
Wow, yummy.
Masarap.
Against the light, guys.
Na, kasla pa na. Pwede nyo.
Pahingi din, guys.
Nadanagan.
<laughs> Nadanagan niya nag-video.
Tamis?
Tamis? Paano panat na?
Hmm, kain tayo guys ng pakwan.
Anong may slipper dito ay?
Pampatanggal ng ano, init. <laughs> Pagod ang mga ina.
Tulo na.
Ito nga. Ah, hindi mo kaabot.
Medyo madilim na nga.
Ayan kuya, naka-vlog ka na oh.
Yan, Cardel, bad ka. forty-seven. Di ba ikaw ginatake to mo? <laughs> Ito po ang maitim kong ah, taga-timbang. <laughs> fifty. Oh.
Buhay ang mahirap.
Oh, yan guys, bale titimbangin na rin natin yung palay ni Papa.
Ano sabihin mo? Saka sa'yo.
forty-six. Napakamura ng palay. twenty lang ang kilo. Pamura daw ng pamura. Ano ba yan? Kung kailan namang maraming ani.
fifty.
Sibuyas ang mahal ngayon.
Sibuyas ang ano.
Umaarangkada.
Kaya lang, paubos ng sibuyas.
forty-six.
Oh, mukhang hindi ako pogi dyan eh.
<laughs>
Ah, shout out mo na yung mga ano mo dyan.
Mm-hmm. Yung kagabi, kumaway ka, forty-five. Ay, nakabidyo yan.
Oh, mga tropang namimili, ayusin niyo magtimbang.
Sibuyas man ay.
forty-seven.
Sa N F A guys, hindi na naman siya binenta kasi nga ano, maarte din yung sa N F A. May makita lang daw langgam, di pwede. <laughs>
Dala mo ng
Pag may
forty-eight.
pang-strike.
nakitang bukbok, hindi na pwede.
Arte-arte naman ang N F A na yan.
Mahal sa N F A, kaya lang ano, mabusisi.
twenty-two na lang daw.
Hello, Ate Jessica. Inuna lang, inuna lang namin kay Dragon Fruit
Oh, pwede na lang.
twenty-two na lang?
kasi dito na nakatutok yung, ano,
Bayad ka sa truck. Bayad ka sa
Kaya nga, tracking
yung isang truck namin.
kaltisak.
Mamaya na po sa isang truck yung inyo.
ilusot pa nila yan.
Sa Elf lang po ikakarga yung inyo. Gawin natin. Hindi ko naman pwedeng is dalawa ang katawan ko magano, forty-five.
Yan yung kinukuha ang palay eh. Yan na pati yung tagatimbang mo, kawawa eh.
Wala. Pangat kliyente na wala wala Tagalog namimili. forty-nine.
Wala nga eh. Dahil mura ng palay.
Ayaw, pa, ayaw nilang maniwala na mura ang palay. Hindi magpunta kayo sa bayan. forty-six. Pag baga dinala kay Alba, nagreklamo pa baga ang farmer kung magkano ang presyo. forty-six. Wala na nga pag nandun na sa bayan. forty-seven. forty-eight.
Nagatimbang ka ng ito bago ang ulam mamaya, kata.
forty-nine.
Hingi ka mo.
Ayan guys, oh, may humingi na naman ng balato. <laughs>
Ba't ka naman dyan?
Ah, mag-bless ka na nga, Rod.
Ba't ka naman dyan?
Ah, bless na. Bless.
Oh.
Abo, klase yan.
Yan.
Hindi marunong mag-bless.
No. Beautiful eyes lang ang alam.
Oh, yan na guys, yung ating, ano,
Ay?
kinabahan. Uy, ang daming sibuyas, oh.
Sana all.
Ayun, dami pa. Ayun, kita nyo yun, ah. Ang dami. Ayun pa.
Ang mahal ng sibuyas, magkano na ngayon?
fifty na siguro ang sibuyas. Yung palay guys ang bumaba talaga. Dahil ang daming nagpalay ngayon eh. Kaya siguro din mababa.
Turo niya yun.
Ganyan, tulala na sa palay.
Tapos pababa pa daw ng pababa ang palay.
Tapos yung sibuyas, pataas ang pataas, ha?
Ano ka? Sana all. Eh, ang konti lang naman ang sibuyas, paubos na.
Sibuyas. Eh, walang palay. <laughs> Tsura niya.
Eh, eh.
Natulala na. <laughs> Eh, la, natulala na. La.
<laughs>
<laughs>
Madam, nagakyat.
Ito na.
Ah, kagigil ah.
Di pa nag-isang libo isang kaban eh.
Makailan?
Hindi pa nag-isang libo isang kaban.
Makailan din yan? Kwentahin mo nga kung ilang maupa rin nila.
Ilang kaban yung kanila na ba? Hindi man lahat nabuhat nila.
fifty. Ewan ko ilan yung nakamada ni Kun, kuya.
Singkwenta?
Amot pa.
Si Yang Yang nagbantay na ng ano bayad ng palay eh, ni Tatang.
Wawa, wala nang sibuyas, wala pa palay. <laughs>
Baka kasi ano eh, mapunta pa sa iba yang no?
Tapos sungit. Pakita mo daw yung sungit niya. Yang, sungit daw. Ay, sungit.
Mata?
Paano? Wala, eh, mo tayo ay. Pa? Paano? So, yun na nga guys. Ito na yung aming binilad. Hindi na kami nakapag-vlog kanina dahil ano, paparating ang ulan. Kaya lang, hindi naman pa uulan. Hmm, may gutom na gutom na naman. <laughs> Padilim na naman dito sa ating barrio. Yan. Ito guys, itong batang ito, regular customer namin sa ano, sa burger. Oh, ang daming katutubo oh. Mga nagbunot ng sibuyas.
Team fry.
Takaw sa burger.
Winter melon, apat.
Apat daw na winter melon.
Yung fries, cheese?
Ano?
Barbecue po. Barbecue daw.
Barbecue. Pag ganitong hapon guys, medyo marami ng ano, bumibili.
Medyo-medyo lang. Pwede na rin eh.
Pwede na rin sa pang-araw-araw.
So, ayun na nga guys. Ito na yung ating pinagbenta ng palay. Kararating lang din kanina. Bale, ang kinita ng ilang kaban lahat yun?
Lahat.
two hundred sixty-four plus sixty-five. Nasa three hundred,
three hundred sixty-two pa ba yata yan?
hindi, three sixty-two plus six, ano, sixty-five. Nasa three twenty. Nasa three twenty na kaban. Ang kabayaran niya is ano lang, two hundred forty-nine, three hundred ten thousand five hundred twenty. So, kumita ka na din, syempre. Pero mas malaki kasi nung last year talagang ano, paldo nung nakaraan.
Mataas yung pa presyo.
Mahal kasi dati yung palay.
Oo.
Ngayon, ano na lang daw, nineteen, twenty. Buti umabot kami sa twenty pesos.
Bumaba na daw ang palay.
Sa N F A daw eh, naging twenty-two na lang.
Pamali na di kaya. Bilis nagbaba yung sibuyas na gataas.
Pero syempre, di-, di-deposit ulit namin to sa bangko, yung ginastos ba. Babalik ulit namin sa ano, para may ikot-ikot na.
Kasi kasi siping sunod na magbaan.
Sana all. Sana all pera yung hinahawakan. Yung isa sili.
<laughs> Gagawa ko ng chili
Ikaw ay sili.
Hindi naman akin to guys.
sauce, guys.
Oh.
Ako, sili lang hinahawakan ko.
Kay ate. Oh, kay Ate Irene to guys. Sana all.
Sila busy.
Sa tag- tag-ulan, sino magsaka?
Bawi tayo sa sibuyas.
Ikaw? Ako, magsunod na lang ako kay kuya.
Madanagan aksa, ti tag-ulan.
Ay, ayoko tag ano rin pala yun.
Tag-ulan din, tag-araw daw si kuya eh. Dapat hindi, dat dalawang cropping din kasi.
Yung.
Kaya nga, lugi din kasi yung tag-ulan.
Oo, malugi ka rin.
Di si ate pa rin sa tag-ulan eh.
Yung sunod, eh, dali na pala, lalo tuloy si kuya.
Sa sunod na siya eh. Oo, ganun na lang.
Si kuya, si kuya na talaga sa tag-araw.
Well, di dalawang cropping nga eh, di dalawa rin kayo.
Kaya nga si kuya sa tag-ulan. Ay si ate pa rin kasi siya nagtag-ulan.
Tapos susunod si kuya.
Ah, hindi na dayo account.
Inaasahan niya pa naman na, kinakabahan pa naman siya, tag-ulan.
Next next year. Next next year ka pa.
Batay.
Kaya mas maganda yung ganun, parang ganyan ko lang.
Hmm.
Oo, parang ganun kilang tibas eh.
Alay.
Anuin mo yan, itinda mo rin yan?
Imumukbang ko. Oo, parang magkapira tayo, guys. <laughs>
Gawin niyang chili.
Gawin natin chili oil. Sa siomai. <laughs> Kadami na rin. Meron pa yun.
Hindi kasi mura kasi ngayon ang sili. Eh pag may time talagang mahal.
Pag nagmahal.
Kaya gagawa na siya ng marami para hindi na siya bibili ng ano sa ano susunod.
Chili.
Kadami namin kalat, guys.
Iba-iba.
<laughs> Hindi mawala ng kalat tong ano eh.
Hindi pa kami kumain guys.
Lamisa. Di pa yung masawang mangan, guys.
Busy.
Samantalang kami nag mag-adas lang ng sibuyas. Mapunuan lang yung isang red bag. <laughs> Tanod na may lako po na yung George.
Dati pa siya, dati pa siya, ano na, nagabilad eh, mag, mag, nasa utak niya, mag ano.
Kanina sili ngayon, sibuyas na.
Matinding pangangailangan niya na, sister. Parang inadas mo to. <laughs>
Nadas ni Ping to guys, halo natin sa ano, sili.
Kunyan.
Magkano to? Kinilo mo na daw to. <laughs>
Oh.
Kiluhin mo rin yan ay. one hundred ang, one hundred ang kilo.
Huli na rin.
Ay, rigrigat ko nagadas.
Sabi niya siguro pangkapit lang, in inala na amin na.
Kalalaki oh.
Kanala.
Sa'yo yan doon.
Ay, ito akin.
Sa'yo pala to eh.
Akin pala to. Hindi sa akin ka magbayad.
Bigay mo na rin ay, punay na rin. Wala na kang cash dito na lang.
Nagbilog na.
Ay, walang pa-cash dito na lang. Buti at napalibre pa sa sibuyas. Ah, pumot.
Yung sibuyas na doon, baka may inot mo itong kwa.
May gis.
Nairidbag niya na pala.
May gisa na gaya mami na. Mukhang gaya si Daunan, de.
Nandun lang na sa may kwan. Kubo.
Meron pa to oh. Tama na nga.
Kalalaki pa pala oh. Ala, hindi mo padamihan. Parang padami yan.
Pabayadan mo man kasi. <laughs>
Hmm? Biro ko lang. Ang tingin mo naman sa akin man.
Maliliit na yung iba.
Ano ay? May magbili guys.
Ana!
Ano yan? Wala na baga po. Naubos na ang buto-buto. Yun na lang nandyan. Madami guys silang pera ngayon. Mabenta ang aming frozen.
Kaya man kabuto-buto.
Magsali daw si Ping sa buto-buto. <laughs>
Wala man lang akong kita maski piso.
Takalang kap-kape, ang sumsumay.
Puro palabas.
Mag-barbecue tayo.
Isip na barbecue.
Bakit tayo?
Bago pa haggard.
Trabaho. Uy, ka rin lang, di doon ka na sa...
Sige.
Doon ka na.
Agtuntuno ka.
Sabihin mo kay ate, edi ikaw naman ang nandito. Di yung sa'yo, ano na.
Sabi mo, bayaran ko na lang yung ano mo, yung tubo akin. <laughs>
Maggawa na lang.
Lugi nga ako. Lugi nga ako sa kanya. Gas ko pa na nag...
Gawa, maggawa na lang ako ng ilaw. <laughs> Barbecue ako.
Isang paguran mo yan.
Ay, nako.
Gawa ka na ganda, wala palang yelo doon.
Ang hirap maghanap buhay, guys.
Pati yelo, patusin na namin.
Hindi, nakakatuwa din kasi kapag nasimulan mo talaga magtinda-tinda.
Kaya, oo, magawa pa ako ng Graham, oh. Hindi pa ako kagayat ng sibuyas kasi kada bawang.
No, mag...
Maggawa ka rin kaya na kasi may may onion ice cream na.
Ano, ano?
Magawa ka ng Graham ano.
Ano mo lasa na dajay mo?
Graham, ay ano.
Onion Graham.
Hmm, oh. Parang nakikita ko sa ibang lasa.
Try mo lang kaya minsan, isa.
Ano?
Ma-curious yung mga tao.
Ano yung igiling?
Yung puti yung oo, kanin mo.
Ha?
Tagilid mo ito, nakadungdong ko.
Durugin mo.
Ay, yung kuhan, i-blender mo.
Yung blender niyang niyang.
Para maglasang sibuyas.
Sa? Wala mang ganito na eh. Kita may kadumin. Isa lang ihalo ka? Hindi na nakas.
Alam ko na, di ba yung mangga ginapaibabaw mo?
Hmm?
Mag-slice <laughs> ka ng sibuyas ipaibabaw yun.
Si Bayos Graham. Mang- May mangga doon kilo ano oh, eighty ang kilo.
Hmm, meron pa doon. Isa. Isa lang man ginalagay ko sa ano. Hmm, nagadunga okay sa kaon.